Si Mokoru ay isang makapangyariang babaeng humanoid demon na nakatira sa Demon World at isa sa tatlong Upper S-Class na mga demonyo na kilala bilang The Three Kings of Makai na dating namumuno sa Demon World. Sinabi ng mismong may akda na si Yoshihiro Togashi na si Mokoru ay isa sa kanyang mga paboritong karakter at nais niyang magsulat ng higit pa tungkol sa kanyang masalimuot na buhay bago matapos ang serye at sa anime adaptation binang ang background story ni Mokoro upang hindi isama ang mga bahagi tungkol sa kanyang pagiging isa- Sinensored upang maipalabas sa telebisyon Dahil talaga namang napaka-brutal ng kwento ni Mokoro Sa video na ito ay aalamin natin ang malupit na kwento ni Mokoro Basis sa manga na talaga namang nagpapatayo ng balahibo ninyo Hindi lamang sa masamang sinapit niya sa kamay ni Chico Ang itinuturin niyang ama-amahan Kundi pati na din ang naging regalo ni Vincent sa kanyang kaarawan Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo Na ilike at ipalaw ang ating FB page kalimbangin mo na din yung notification bell para updated ka sa mga future uploads natin. I-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na ating aanalisahin. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ah, mga ka-hunter. Ang parte ng manga na tatalakayan natin ngayon ay ang parte na inalis sa anime adaptation final episode 112. Nakarugtong sana ng eksena kung saan makikita si Vincent na nagpapatrolya sa Demon World bilang bahagi ng plano ni Enki ang tropa ni Ryzen na nanalo sa paligsahan na ngayon ay kasalukuyang namumuno sa Demon World at ang mga semi-finalists ang inatasan niyang mamuno sa misyong ito at kabilang dito si Vincent. Matapos ang kanilang patrolya, bumisita si Vincent kay Mokoro matapos niyang malaman ang kalikasan ng kapangyarihan nito. Nababagot at gusto makipag-sparring sa kanya. Nais niyang makita ang buong lawak ng kapangyarihan na taglay ni Mokoro. Ngunit si Mokoro ay wala sa mudlabanan labanan siya sa mga oras na iyon hanggang sa banggitin ni Vincent ang pangalang Chico, isang s*** trader at biglang nagiba ang tensyon sa paligid. Naalala ni Mokoro ang taong gumawa sa kanya ng karumal-dumal na bagay. Naibunyag na mula kapanganakan pa lang ni Mokoro ay ibinenta na siya bilang isang alipin mula sa isang humanoid demon Beyblade Trader na si Chico. Binago nito ang loob at labas ni Mokoro upang madaling paglaruan siya. Mula umpisa ng kanyang buhay ay isa na siya at kada taon na maidadagdag sa kanyang edad, siya ay binibigyan ng peklat bilang regalo sa kanyang kaarawan. Sa tuwing pumapalag siya sa ginagawa sa kanya, mas lalong lumalala ang ginagawa sa kanya ng kanyang amain. Nakukulong sa mabahong butas ng ilong nito. Binubulong na paano kung putulin ko ang at idikit ito sa ilalim ng iyong leg at sinagot siya ni Mokoro na sana gawin mo. At humiyaw siya na parang batang tumatawa at huminto para lang sabihin na anak ko yan. At sa wakas, nang siya ay tumuntong sa edad na pito, binuhusan ni Mokoro ng asido ang ulo nito at nagdarasal na sana ay mawalan ng interes ang ama-amahan niya sa kanya. Matapos nito, ay itinapon si Mokoro sa kawalan at nagsisigaw sa wari siya ay bagong panganak at ang araw na iyon ay ang araw na totoong magsisimula ang kanyang buhay. At sinabi ni Vincent na, Ito ang mga iniisip at alaala na ipinakita mo sa akin pagkatapos ng laban ko kay Shigure at ang pinagdaanan mo ang nagtulak sa iyo na hanapin ang mas maraming kapangyarihan. Bakit mo siya hinahayaang mabuhay? Alam mo kung nasaan siya? At sumagot si Mokoro na, Tumigil ka! tama na gusto mo na ba at biglang pumasok ang imahe sa kanyang isipan ang alaala niya sa kanyang amain kung paano ito naging ama sa kanya si Vincent ay nagsalita na kumakapit ka pa rin sa isang sandali nang bigla siyang nagpakita ng awa sa iyo lumakas ka dahil naguguluhan ka hindi dahil nagdusa ka nakakatiri ka para sa akin Agad na sumagot si Mokoro sa pamamagitan ng pag-atake kay Vincent palabas ng kanyang kwarto gamit ang isang kapangyarihan na halos bumutas sa kanyang tiyan. Nagulat si Kirin at sigure sa lakas ng kapangyarihan na pinakawala ni Mokoro habang ipinakita si Vincent sa labas ng kagubatan na may malubang pinsala. Lumipas ang araw at makikitang si Vincent ay bumalik sa mundo ng mga tao at binisita ang kaibigan na si Dennis. Humingi ng pabor si Vincent kay Dennis at nagtatanong si Dennis na kung bakit niya nais ng ganoong halaman at pabirong sinabi pa nito na may tampuhan ba ang mga minamahal natin ngunit deny to death pa din si Vincent na gusto niya si Mokoro ngunit sa huli ay sinabi ni Dennis na maaari siya makakuha ng ganoong halaman at tumalon ang eksena kung saan makikitang binisita ni Vincent si Chico at may daladalang bungkus ng kakaibang halaman mula kay Dennis. Nang bumalik siya matapos ang pakikipag-usap kay Dennis at ang pagtatagpo kay Chico, ibinunyag e niya na ang alaala ng pagkakatong iyon na si Chico ay umasta tulad ng nararapat para sa isang ama ay tunay na imbentong alaala na isinagawa sa simpleng hipnosis. isang taking imahe na itinanim sa kanyang subconscious mind, ipinerogram para punuin ang kanyang isipan tuwing siya ay may pagnanasa dumating si Chico, ito ay nagserve bilang isang depensa na nagpipigil sa kanya na maghiganti dito. Ngayon, siya ay naging isang S-class demon. Inaakala niya na ang kanyang kaguluhan sa loob ay magiging sanin ng kanyang pagkakabalisang magpakailanman na nag-iwan sa kanya ng kampante at hindi handa. Ibinigay ni Vincent ang katawan ni Chico na infected na nahawaan ng halamang parasito na ibinigay ni Dennis kay Vincent na nagpapanatili sa kanya sa lugar at nagpaparegenerate ng anumang sugat na idinudulot sa kanya. Ang halaman ay tinatawag na pseudo creature. Mula ito sa masamang puno na ginamit ni Dennis upang wakasan ang walang kamatayan na nakakatandang taguro. Nililikha ang parasitong ito na pinagsasama ang kanyang host sa cellular level na likas na nagre-repair ng anumang pinsala sa katawan ng host. Maliban na lamang kung ang utak ng host ay nawasak, mananatili ang host sa isang half-life na napakatagal na panahon. Ito'y nagmumungkha'y na maaari niyang gawin ang kahit anumang bagay kabilang ang pagpap*** katulad ng naranasan niya sa kamay nito. Dagdag pa ni Vincent na kapag nagsawa na siya sa pag kay Chico, ang pagwasak sa kanyang utak ang tanging paraan para ang parehong halaman at ang kanyang ama. Ngunit simpleng ngumiti lamang si Mokoro dito. Kaya't ngumiti din si Vincent at bumati sa kanya na maligayang karawan Si Mokoro ay makikita sa Eizu Hakusho na may malungkot na mukha matapos ang pag-alis ni Vincent. Bagaman hindi ipinakita kung paano ibinigay ni Vincent ang regalo sa kaarawan niya, makikita pa rin ang katawan ng kanyang ama na pumakapit sa halaman sa likod ng anino na nagpapatunay na ang kwento ng manga ay talagang nangyari sa anime. Nalalaman na siya ay nabubuhay pa rin sa kastilyo ni Mokoro at nagde-training para sa susunod na torneo sa Human World. Makikita din na ibinigay ni Vincent sa kanya ang kanyang kwintas na perlas mula kay Micaela isang malupit. Ngunit napakagandang regalo ang ibinigay ni Vincent kay Mokoro. Talaga namang bagay na bagay ang dalawa. Ngayon ay mararanasan na ni Chiku ang mga sakit na mga pagpapahirap niya kay Mokoro noon. At huwag din natin kalimutan na ang halaman na ginawa ni Dennis ay talagang kakaiba. At para sa akin si Dennis ang pinakabada sa apat na pangunahing bida. Tunay na malupit nga talaga itong si Dennis. Ang di paglagay ng eksenang ito sa anime ay dapat lamang dahil talaga namang napaka-brutal at kung magkataon na maisama din ang kwentong ito sa live action ng Yu Yu Hakusho, hindi na ako magtataka na iba hindi nila ang kwento dito para iangkop para sa mas madaming manonood. Sana ay nagustuhan nyo ang video natin ngayon mga ka-Ghost Fighter at para sa mga hindi pa nakapalo sa ating second FB page ay huwag kalimutan na gawin ito, I search lamang ang Mr. Salesay. Maraming salamat sa patuloy na suporta. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at lagi maging mausisa dahil tayong lahat ay isang Ghost Fighter.